Yes, hello, good morning. Dito tayo ngayon sa MorongStar Beach Resort. Ayan. So, sinasamantala natin yung pagkakataon. Napakaganda ng umaga dito, napakapayapa. Ayan o. Ayan o. So, habang wala pa yung iba, dahil umagang umaga po ngayon, no? Kita mo naman, no? Ayan, ito yung pinaka, ano, pinaka-hotel dito. Pero meron pa siya sa loob. Pero ito yung pinakamalaking hotel. Diyan kami naka-check-in. Ayan. Isang room dyan. Ito po yung Morong Stars. MorongStar Hotel and Resort. Yan. Sa, ito yung mga pwede na po nating ma masakyan dito mga tol. Oh. Yan oh. Eto. Pero nakasakay ka na bro sa ganito. Parang motor, parang motor, parang motor lang din naman yan eh, no?
Ah, parang motor lang din ba 'to?
Parang motor. Hindi, kasi ganun yung ano niya, hawakan eh, ito.
Stop.
Mas madali nga siguro to, no? Kasi sa dagat eh, no?
<laughs> Ewan ko.
<laughs> Kaya lang hindi pa natin na ano eh.
Kaya baka iba ang control ng manobela na ito.
O tama tol, may ano rin siya, oh, side mirror. <laughs> Ayun, ganun din, no? May ano rin siya, oh, yung sa speed. Yan. Yamaha pala siya, oh.
Ah, Yamaha pala 'to.
Yan, oh, Yamaha, oh. Ikutan natin. Ito yung pwede nyo masakyan dito. Hindi lang namin alam kung magkano. Ayan, saka yung mga nandun, oh. Ganda. Ito, pakita namin. Yan yung ginagamit, bro, sa ano, island hopping yata yung mga ano yan, bangka na yan, no? Ito pa. Itutur ko lang yung ating mga viewer. Ito pa, Yamaha din siya, oh. Ibang style naman. Ay, kaya ba ba? Halos pareho, no? Halos pareho lang pala. Iba lang kulay. Yan. O, pwede niyong ma... You know, tikas, oh. Wave runner naman siya, oh. Yan. Ay, ito, mas iba to. Tol, dalawa to, oh. Pwedeng ano. Ay, hindi. Pwede pa sa likod. Ay, hinahatak lang pala to. Hindi, may makina eh. Ay, may makina. Ito naman yung driver nyo. Parang kotse naman siya, oh. Parang kotse naman. Parang kotse naman. Oh, ito ganun din. Parang kotse naman siya yung manibela niya. Yamaha. Shout out Yamaha. Ay, ito mas malaki to. Mas malaki to. Kasi may upuan na sa likod, oh. Parang style niya, parang mga ano, Ah, kasi may, may sakayan siya rito tol, oh. Parang kung ikukumpara natin doon sa four wheels, yung mga style niya parang mga tawag dito, yung ay, nakalimutan ko na ang tawag. Yung parang mga ano siya, ah, <laughs> nakali- Bro, ano nga yung ano? Yung, yung parang pag-iano mo sa four wheels sa ano, sa Kati. Yung may upuan, di ba? May ano, upuan sa un-, sa unahan. Tapos mayroong upuan doon sa kasunod, tapos mayroong sa huli yung mga sasakyan na ano. Yung sa Toyota, halimbawa, yung anong pangalan nun?
Yung alin?
Yung may sasakyan na ganyan, yung ganyan ang style ng upuan.
Baliktaran?
Oh, hindi, yung may ganyan, no. Di ba kung ikukumpara mo doon sa ano? Hindi naman ano eh, hindi naman Fortuner eh, yung medyo ma, ano, no, pahaba. Yung ganyan din ang style. Pero yung Fortuner ganito rin, di ba? May setup na ganyan.
Mm.
Yung isa pang ano, anong tawag dito? Klase ng sasakyan.
Mahaba.
Oh, medyo maliit siya, na kaunti sa Fortuner.
Bansa.
Ayun, Avanza. Parang ganyan ang style, Avanza. Ganda, no? Yung mga maabil nila. O, ito yung matindi pa, isa. Mga tol, oh. Oo. Yan. Ito yung mga masasakyan po ninyo. Tapos, may mga bangka din. Para naman to sa island hopping. Meron silang pulo dito, oo. Pinupuntahan doon sa dulo na yun, no, ng isla. Sa dulo niyan, merong parang isla dyan eh. Yan. So, yan. Napakita namin sa inyo. Para may idea kayo dito sa Star, sa MorongStar Hotel and Resort. Boom! Hey. Maya-maya lang, uh, may dinner kami. Ah, may dinner. After, meron kaming ano, ah, breakfast. Kasama sa package. So, napakasulit nung ano, package dito. two thousand five hundred overnight. Tapos, may pagkain na yon. Ano, tatlong beses po yun. At marami pang iba. Kaya sa mga naghahanap dyan na mapupuntahan, huwag niyo kalilimutan bisitahin ng MorongStar Hotel and Resort. Boom.